Mabuenas na araw, mga kabante! Ako muli si Master Hanz Cua at ito ang ilan sa abang tips at paalala para sa life na kay Bongga! September 7, Thursday, para sa mga pinanganak ng Year of the Rat, posibleng ikaw ay kanyang mascam mula sa matatamis na salita. Iwas tayo sa bad influence na kaibigan. Activated yan. Gray at 13 ang swerte kay Rat. Ox naman tayo ha, may pagbabago pagdating sa Money Star. May bago kasing pagkakakitaan. Sa kalusugan aspect naman tayo, itigil na ang bisyo. Masamang dulot yan sa katawan mo. Gold at 19. Tiger tayo, iwasan ang theft star. May healing star, sundin ang payo ni Dr. Brown at 17. Rabbit naman tayo, may ilang tao na posibleng may hindi magandang pakay o magpakalat ng chismis tungkol sa'yo. Hayaan mo lang sila. Basta ang alam mo sa sarili mo na wala kang tinatapakang ibang tao. Silver at 20 ang swerte sa chart. Dragon naman tayo kung pinakamaswerte ngayong araw. Pagdating sa Money Star, may tao makaklose ang deal mo. Very good! Pink at 5 ang swerte sa chart. Kay Snake naman tayo, may magiging problema sa tahanan. Ipagpaliban muna ang ibang pinaplano. Mag-isip munang maigi, ipa-feng shui, magtanong muna, astrology, kay Master Hanz Cua. Red at 11 ang swerte sa chart. Ito naman! Sa Year of the Horse, kailangan mong mabilis ang kilos. Maging active sa ginagawang mga project. Peach at 6 kay Horsey. Goat naman tayo ha. Happy Family Star activated. Muling makakapiling at makasama ang kamag-anak. Purple at 17 ang swerte sa chart. Monkey naman tayo, hindi maganda ang araw na to para magsimula ng negosyo. Ipa-feng shui mo na yan kay Master Hanz. Kapag laging masaya ang puso mo, mas dodoble pa ang kinikita. Kaya naman, ibigay ang bagay na nagpapaligaya sa iyo. Brown at 5 ang swerte sa chart. Kay Rooster, posible magkaroon ng alitan sa paligid. Kalusugan aspect naman tayo, huwag kasing matigas ang ulo mo kung ayaw magsisi sa huli. Purple at 19 ang swerte sa chart. Sa dog, conflict day to day, kontrolin ang sarili. Huwag kumain ng bawal. Unhealthy star activated. Maswerteng oras, 8 in the morning. Hindi maswerteng oras, 4 p.m. North direction, lucky yan. Aqua at 11 ang swerte kay Doggy. Kay Piggy naman tayo, huwag nang balikan ang nakaraan, mag-move on dahil may bago na siya. Magsimula na muli para sa bagong buhay na tatahakin. Orange at 4 ang swerte kay Piggy. Muli po, ito po'y mga gabay lamang ni Master Hanz. Kayo pa rin po ang gumagawa ng swerte niyo sa buhay. Dahil nasa palad niyo po nakasalalay ang inyong tagumpay. Ako muli, si Master Hanz Cua para sa #HANZuerte!
Sa Abante!